Nagisa ng mga kongresista ang mga opisyal ng L T F R B sa pagdinig sa kanilang motu proprio inquiry kaugnay sa pagpapatupad ng P U V Modernization Program. Uminit kasi ang ulo ng ilang kongresista dahil hindi direktang masagot ng L T F R B ang kanilang tanong. Inatasan naman ni Representative Romeo Acop ang L T F R B na magsumite ng listahan ng lahat ng special permits na kanilang ilalabas bago at pagkatapos ng February one. Ani Acop, mahalaga ang ikinasang pagdinig para maresolba ang mga issue hinggil sa P U V Modernization Program at upang makabuo sila ng mga kinakailangang pangpolisiya para mapagbuti pa ang sistema ng transportasyon sa bansa.
Hindi ako, Mister Chairman, komportable sa assurance. And maybe, ewan ko sa inyo, basta nag-commit kayo, ay sisingilin kayo namin, lahat kayo dito. And you have taken your oath. Eto na naman tayo, Mister Chairman. Pagbalik dito, after the, pag hindi na reconsider ng Presidente, yung reso, which is approved a while ago, saka may problema tayo sa atin siya, baka sobra pang such type to ang mangyari. Eh, you have taken your oath. Kaya ano mangyari? Kulong na naman kayo dito sa Congress.